Mga military.
Maraming gulo ngayon eh, saksakan ng aga ng politika sa 2028. Siyempre, ine-expect na natin yan kung 4.5 years o 5 years, 1 year to go na lang. Eh, ba't kaya aga-aga naman? Ano ba naman ito?
Digan si Senadora Imee Marcos na walang namumuong kudeta laban sa kapatid nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pinaplano aniya ng mga retired generals. Ayon kay Marcos, kabilang siya sa group chat ng mga retired generals at wala siya kahit isang alingasngas na talagang may nabubuong problema sa Sandatahang Lakas sa ilalim ng pamumuno ni PBBM. Sa kabila nito, aminado naman ang senadora na marami pang dapat na ayusin ang problema sa mga retired AFP members at officials tulad ng pensyon na dapat agarang masolusyonan. Aniya, matapos na makipagdigma na sugatan ng iba ay namatay, ngayon sasabihin na walang pera. Iginiit ni Senadora Marcos na dapat solusyonan ito kahit totoo na kulang sa pondo dahil ang pangako ay pangako na dapat tuparin, hindi dapat na atrasan. Tiwala rin si Marcos na pamumulitika lang ang nasa likod ng pagpapakalat ng kudeta sa militar kung saan ang aga-aga pa bago ang 2028 presidential election.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.